Hi guys, welcome to my vlog. Today guys, ay pupunta ako sa mall kasi bibili ako ng mayonnaise kasi gagawa ako ng egg sandwich or kasi mayonnaise, di ba? Tapos bibili ako ng dahon sibuyas. Dito na ako sa baba, guys. Labas ako sa elevator. Sa elevator. Ayan. Lakad lang tayo, guys. Lakad lang tayo, guys. Lakad lang tayo, guys. Kasi malapit lang naman. Nakaabaya ko, guys. Nakaabaya ko, guys, kasi galing kami sa labas. Hindi pa ako nakabihis. Nakapiting pa, nakapiting. <laughs> Buti kung Pilipinas dito kasi pwede tayong lumabas na nakapantalon, naka ano, eh dito hindi, bawal. Baka maano tayo, mahuli tayo. <laughs> Lakad lang tayo, guys, para matadtad ang ating kinakain. Kahit papaano maglakad-lakad tayo. Hindi na mapigilan yung taba ko, guys. <laughs> Lakad tayo dito, guys. Maganda dito pagkagabi, guys, kasi yan ang Shangri-La Hotel. Shangri-La Hotel sa may Corniche. Yan. Ganda, guys, no? Kumukutep kutitap. <laughs> Napuwingan ako, guys. O, sige guys, balikan ko kayo, guys, pag nandun ako sa loob, guys, ha. Kasi mahaba-haba na yung ating video. Magsasawa na kayo sa mukha ko. <laughs> Balikan ko kayo pag nandun na ako, guys, sa loob ng mall. Guys, nandito na ako sa ano, supermarket, guys. Dito na ako. Hanap ako ng mayonnaise. Ito guys, mga mayonnaise. Mayonnaise. Ito. Ito. Ito ang mga mayonnaise. Ito, mayroon din real mayonnaise, oh. Pili-pili tayo, pili-pili. Ito, magkano to?
22, mayroon 16. Ito may ito na lang. Kasi 13. Ito 16. Ito na lang 16. Masarap din naman ito. Ayan, nakabili na ako ng mayonnaise, guys. Tapos ngayon bibili ako ng dahon sibuyas kasi ano natin, gagawa tayo ng egg sandwich. Ayan, dito na yung dahon. Dalawa. Kasi ano rin tayo, ano tayo ng itlog. Magluto tayo ng itlog. Ano, parang pangit man to ay. Ano natin na maganda-ganda naman. Ayan. Ayan. Lagay natin sa plastic, guys. Bili na tayo, guys. Uwi na tayo, guys. Magbayad na tayo kasi para makagawa na tayo, guys. Hi guys, welcome to my vlog. Today guys, ay gagawa ako ng egg with mayonnaise. Ganun ba yun? Bahala na kayo, basta yun ang gagawa ako. Ito na yung aking egg ay nagpakulo na ako, guys. Ayan. Ayan guys, ang aking itlog, guys. Hihiwain ko na yan, guys. Ayan guys, ang aking dahon sibuyas. Saka ayan ang aking mayonnaise, guys. Yara guys, hiwa na tayo, guys. Ayan guys, hiwa tayo ng init guys, init.
Halo natin itong sibuyas. Ito yung sibuyas. Lagyan ng paminta. Lagyan natin ng konting asin. Tapos mayonnaise. Eh. Mix, mix lang natin, guys. Parang kulang sa mayonnaise, guys. Dagdagan natin. Lagyan ulit natin ng paminta. Masarap yung maraming paminta, guys. Gusto ko yung maraming paminta kasi lasang-lasa, maanghang-anghang. Ayan na, guys.
Ayan na guys, luto. Tapos na yung aking egg with mayonnaise guys. May sarili na akong palaman. Mas maganda, masarap yung sarili kang magawa, di ba? Okay guys, bye-bye. Thank you for watching. God bless you all.